Ayan o. So ito po, yung sanga na ito, dalawang kulay. Purong green yung kabilang sanga, tapos may kulay pink naman yung kabila. Kaya ito, ang naisip ko, mamarkutin ko.
Bale, ayan na.
Ika nga, papaugatin ko kasi maganda eh.
Mag-ano tayo ito kasi ano. Tingnan mo yung kulay ngayon sinasabi ko.
Eh, pag nag-ugat siya, di ilipat ko sa paso. Yun lang ang ano dyan eh.
Iba lumabas. So, ang gagawin ko, paugat tayo.
Medyo gadaliri lang yung laki ng sanga, pero magulang yung sanga dyan. Kasi pinagmarkutan ko na rin yan eh. Ayun yung tubo niyan dalawa bago. <clears throat> Kaya lang natuwa ako magkaiba kulay. Green. So yan, babalatan na natin. Wala lang kutsilyo, kaya yung gunting na ang ginamit ko. Kaya medyo mahirap. Basta makaskas mo lang talaga yung ano niyan, kulay green.
Ko. Baliktad.
Makuha mo lang yung dagta, yung puti. So yan, mag-uugat na yan. Kaya ganyan lang. Sinong gustong magmarkot dyan, ganyan lang gagawin mo. Paikot lang, babalatan mo. Kahit anong gusto mong paugatin, ganyan lang gagawin mo. Hindi ko na nga binalot yan eh.
Kailangan lang po talaga yung mga baliktad.
Para medyo mag-ano eh. Malikot lang yung camera kasi natutumba.
Yung dagta. Yung puti talagang
Tapat na tapat sa nguso ko yung camera niya. Kaya akala mo, ayan lang lang talaga eh. Walang ano eh, cameraman eh. So ito, kinaskas ko ng kinaskas ng todo. Kaya lang hindi ko nga masyadong mahiwa yung balat sa gilid dahil gunting ang gamit.
tandahan ito pag ginanto mo siya.
Pero ganun pa man, eh, kahit pa paano nakakaraos naman.
Magsasanga din yung baba niyan.
Kasi gusto mo eh.
Tatalbos.
Wala nga mahirap pag gusto eh. So yan, ganyan lang ho pagpapaugat. Kasi yan, marami akong papaugatin. Kasi ang dami kong pasong na ano, bakante ngayon, gawa ng yung mga snake plant na lunod.
Wala kasi makita, hindi ko makita yung kutsilyo ko eh.
Dahil nagparaulan ng todo. So yung lupa, hindi natutuyo. Buti itong ibang mga pasong malalaki, lumaban naman sila ng kahit ulan talaga ng ulan, hindi na ano eh.
Tatali ko to kasi medyo maliit yung sanga. Pero magulang ah. Brown na brown.
Yan lang. Ito kasi nasa ilalim to.
Ito yan ang ano niyan.
Ayan ang gagawin ko.
Mukhang malaki yung butas ng ano ko ah.
Paugatin ko lang.
Ginawa ko ah.
Tingnan nyo lang po yan, ganyan. Kahit anong sanga, basta yung kulay brown na po ha. <clears throat> Pag brown po, pwede na yun. Pero pag yung green pa, sariwa pa, pwede mo putulin yung babad mo lang sa tubig.
Hmm.
Kahit nga yung mga dahon po niyan, tingnan nyo po yung mga pinaugat ko, binabad ko doon sa buhangin. Maganda po buhangin.
Ito, lalagyan na lang natin ng lupa yan.
Yung hindi tumatagas yung tubig. Hindi kasi nangangamoy ang ano eh, buhangin eh. Tsaka pag lupa kasi pag babad sa tubig yun, nakakabulok ng ano yung ugat, tsaka yung ano, lalo na yung lupa dito.
Tingin siya. Hindi, hindi ko makita yung magandang kutsilyo kaya ako rin nahirapan.
Kaya yan ang ginagawa ko, buhangin pag yung nagpapaugat ako naman.
Pero ayan po ha, dalawang kulay nitong galing.
Kaya ko, mahal kayo ng buhangin dito.
Natuwa lang ako kaya mamarkotin ko siya.
<clears throat> Yung buhangin sa ano ah, yung sa shop. Dahil ginagamit ng playground yun eh.
So ngayon yan.
Sa playground ng mga bata.
Malaki nga yung butas. Pero di bale, gawa natin ng paraan yan.
Kaya lang, kailangan mo eh. So talagang ganun. Yun ang maganda kasi magandang babaran, yung buhangin.
Titipan ko na sa baba.
Dahil kahit babad yung tubig, hindi nakakabulok ng ano, ibababad mo doon ng mga kung ano man yung papaugatin mo. Kasi pag lupa, lalo pag purong-puro lupa, ay nako, talagang asahan mo na yan.
Kaya yan ang gagawin natin.
Mabubulok yan. So ito ngayon, titipan na natin kasi medyo malaki yung butas. <clears throat> Hindi ko kasi sinukat, basta iniwa-hiwa ko na. Yan lang yan, ganyan lang. Maganda puti yung baso eh, kasi makikita mo pag umugat.
Lalagay na natin to para
Ang gusto kong markutin ngayon itong bayabas.
matipan na natin.
Hindi ako maka-, maka kasi baka mamaya anong ano eh, hindi pwedeng wala akong bayabas.
So yan. Ang labas nito ngayon,
Laking bagay sa akin ng bayabas. Basta matchan mo, pakulo ka lang yan, talbos. So yan ang ano, importante dyan.
tuloy natin to.
Kaya kailangan ko magmarkot pala ng bayabas. Hala, saan yung kutsilyo ko kaya?
So, ganun lang.
Nasa ano ata yun, camping trailer.
Tapos,
So ayan, tinipan ko na yan. Ka-tape na yan. So babalutan ko pa isa yan para safe lang.
pero para kahit papano eh may depensa.
Tapos ngayon, walang itatali ko yan kasi pwedeng bumig, ano yun eh, tawag doon, matumba.
Yan nyo po. Hmm. Para kahit may paano may depensa, saluin uli natin yan, paikutan natin.
Kasi mahaba yung ano, sanga niya. Pero magulang talaga yung sanga niya dahil green na green yan.
Okay na yan. Tibay na yan.
Ah, green na green tuloy yung brown na brown. Ganyan lang yan. Yan lang ang gagawin. So, tinilian ko na yan.
Okay. So lupa. Tapos itatali ko siya dyan dahil medyo malambot.
Tapos, kumuha ko ng lupa doon sa tinambak ko sa sayote. Ayan, ganyan lang.
Kita niyo po siya.
So, kukunin ko ngayon yun, yung ano, yung tape dyan.
Hmm. Yan na siya. Alright, alright.
So, abangan natin kung ilang araw. So, ayan, may lupa na siya.
Yan lang naman to eh.
Pinakaano ko rito, thirty days.
Dalawang kulay sa isang puno.
Isang buwan. So, ready na yan. Rock and roll.